Hello guys, ayan, good morning. Um, January ten na. <laughs> Ayan, ngayon lang tayo mag-update. Ayan, January ten. Ang bilis nun, tingnan mo. Ngayon lang ako mag-update ngayon. Ngayon lang ako mag-update sa inyo. Ayan, January na. January ten. January ten na, ayan. Ah, uh, ang oras ngayon is siguro kasi kanina, ano na, one. one P M na, ayan. Tayo is tambay-tambay tayo ngayon dito. Ayan, uh, kamusta kayo mga kasari? Um, update ko lang kayo nung December. <laughs> December. Ayan, December. Umpisa tayo ng December twenty-four. twenty-four, ayan. Um, share ko lang sa inyo. Ng January, ng ano, ng December twenty-four is, uh, di ba kabilihan na dito, ganon. Tapos, ayan, meron kaming kasama, meron kaming, meron kaming kasama back up na dalawa. Dalawa. Tapos, pagdating ng, kasi kung ano mangyayari ng twenty-four is ganon din ng thirty-one, ganyan. Kaya lang, ang nangyari, napaaga naman yung pagsarado dito, yung ang mga tao sobrang dami. Um, ano pa lang, um, December thirty pa lang is mada-, sobrang daming tao na. Kaya lang, umuulan-ulan nun, kaya ano, kaya, ang tawag dito, ah, hindi ko na ano na, ano, ang hirap ng walang kasama. Doon namin naranasan na nagtawag kami ng makakasama, kaya nga lang hindi pwede kasi di ba biglaan, tapos umuulan-ulan pa, tapos nataon pa na, na nakauwi na yung kapatid ko sa Cavite. Siyempre hindi naman basta-basta makakapunta dito. Ayan. Kasi ang kasama namin ng twenty-four is pinsan ko tsaka kapatid ko. Ayan, humingi kami ng rescue, gano'n. <laughs> Tapos, nung ano, nung thirty thirty-one na, tapos yung pinsan ko, usapan namin ng thirty-one is pupunta siya. Hindi rin siya nakapunta. Kasi nga, ano, kasi nga, may dumating naman sa kanila. Kaya talagang pirana, pinaranas talaga sa amin yung gano'n, yung sobrang, sobrang, ano, sobrang dami ng tao. Ikaw nga, malapitan ka lang ng tatlo sabay, ang hirap. Hindi talaga, ano, hindi talaga, hindi talaga, ano, sobrang dami ng tao. Tapos iniiwan-iwanan pa ako ng asawa ko kasi minsan may kukunin siya, may kulang na na produkto, may kukunin siya sa sobrang daming tao, iiwanan ka. Parang doon ka na parang iiyak na, yung parang kung saan pa yung marami ka, maraming tao, wala, tsaka pa yung wala kang kasama.
Sobrang hirap, sobrang hirap yung naranasan namin na gano'n. Pero ano pa tapos nung nito na lang, naikwento ko sa asawa ko na ano na talagang ipaparanas talaga sa amin yung gano'n na dapat makaya namin, ayun 'di ba, dapat makaya namin siyempre ginusto mo yun, eh, gusto niyo yun, eh, dapat pagdadaanan talagang ano, talagang hindi puwede yung lalaktawan mo yung nakaha- naka ano tawag dito, nakaano talaga na na nakalinya talaga na pagdadaanan mo. Hindi talaga puwedeng laktawan, talagang pagdadaanan mo talaga yung gano'n. Tulad kami nararanasan namin yung gano'n, yung talagang kami lang thirty, thirty-one kami lang talaga. Kami lang talaga, madaling araw pa lang akalain mo madami ng tao hanggang hapon, hanggang gabi. Sobra. Talagang 'pag naiisip namin, eh, nakaya namin talaga yung gano'n na sobrang sa sobrang dami ng tao nakaya namin yung gano'n. Parang mapapatawa ka talaga na ano, ma- matatawa ka na lang pero na yung nasa time na yun is para ka ng maiiyak na parang <chuckles> iba-iba yung pakiramdam, gano'n. Masaya kasi mabili siyempre minsan lang yung mangyari yung gano'n, mabili talaga sobra. Talaga sobrang mabili kung sabihin mong mabili, mabili talaga. Masaya talaga pero grabe yung pinagdadaanan mo. Grabe. Ngayon wala ng gano'n. Ano na, puro na puro na ano, puro na tumal, ano, puro na tumal, puro na bayarin. Kaya <clears throat> kapag sa negosyo 'pag nagnenegosyo ka, kailangan mo talagang paghandaan lahat. Paghandaan lahat ng mga pagsubok. Kailangan talaga. Eh, yung kami nga, eh, talagang sinubukan tal- sinubu- sinubok talaga kami na ano, pero nakaya talaga namin, nakaya. Kakayanin mo siyempre, sa'yo 'yan, hindi ka naman nangangamuhan na paano-ano ka lang, eh. Eh, di sa'yo na 'yan, sa'yo 'yan, eh. Alangan magpabaya ka, mag-ano ka, hindi puwede. Nai-share ko lang sa inyo kasi yung pinagdaanan namin is gano'n. Gano'n ka yung hirap, yung gano'n, hirap. Hirap na hirap at sarap, yung gano'n. Diyos mio.
Ayan, nandito na kami sa labas. Ah, December twenty-nine. Ayan, naglabasan na kasi sila. Ayan, meron taga-market dito. Hayaan mo lang yan siya, nakatalikod lang yan siya. Hindi yan siya titingin sa ano namin. Kasi masakit yan sa <laughs> mata. Ayan. Ano pa lang, December twenty-nine pa lang. three P, three A M.
Number thirty.
Ha? Ano?
Di ba thirty na tayo ngayon? Kala ko twenty-nine.
twenty-nine.
Di ba thirty ngayon?
twenty-nine pa lang ngayon.
twenty-nine lang ngayon.
Oo.
Oo, kala ko thirty na.
Ala, December, ano, thirty, ayan. Maagang bumaba. Di ba dapat bukas pa ng madaling araw? Hindi ko alam yung cellphone mo. Ayan, gulo-gulo. Gulo-gulo sa amin, ano. Umuulan pa kanina. Ayan, pero ingat pa rin kami kasi nga, ang magsisita sa amin, ano eh, bet. Bet yung magsisita sa amin. Pag may namasyal na bet, ayan. Ayan siya, bantay lang yan siya dyan. Pero kahapon, nan-, nanikit yan sila. Nanikit yan sila kahapon doon sa mga prutas. Ayan, December thirty. May mga ano pa, may mga sakyan pa kasi bukas pa magsasarado eh. four thirty-five P M, ah, December, December thirty. Ayan. Dami pa rin tao. Nauubos sa tao. Parang kami nasa Divisoria.
Ayan, ipagpapatuloy ko yung aking pag-aano. Kasi kanina na ano na naman, na tawag dito, napuno na naman, bigla na lang nawawala. Ayan, pagpapatuloy ko kanina kasi tumigil kasi ako, nagpatugtog tong kapitbahay ko, kaya tumigil ako. Tapos ni-review ko, good morning, sabi ko. <laughs> Sa umpisa sabi ko good morning, ayan hapon na eh. Good morning pa din. Ayan, ano na, ah, three, mag three na. Ayan, nagligpit-ligpit muna ako. Ayan, ah, madami talagang nangyari nitong nakaraang, ano, nakaraang taon. Ayan. Ah, tapos, ang nangyari pa, nung ano, nung, ang tawag dito, nung December four, December twenty-four, ayan, muntik pa kami nakuha na ng timbangan. Muntik pa nakuha yung dalawa naming timbangan. O, di ba? Dalawang timbangan pa talaga makukuha. Bigla sila nag-inspeksyon ng timbangan. Yung mga walang tenga, yung mga walang tenga, tenga kasi tawag dito eh. Yung walang permit, eh, permit ba? Permit, tama, permit at timbangan. Ay, yung sa amin, kasi dalawa yung timbangan namin. Yung isa kasi galing sa tindahan. Tapos, bumili kami ng bago para dito. Ayan, tapos nung December na yon, dalawang timbangan namin dito na dinala. Kasi nga, siyempre, baka malobat o di kaya ano. Kasi di ba, isa doon nga sa, doon sa labas, yung isa dito. Ganun ang plano namin. Tapos, akalain mo yun, ano yun eh, um, ano pa, ten yata, ten A M. Bigla sila nag-inspection ng mga timbangan. Saka pa sa kasagsagan ng kailangan talaga ng timbangan eh. Saka sila nag-ano, ayan. Um, buti na lang, buti na lang kasi, di ba yung asawa ko nga, dati na nga talaga dito siya. Dati na siya dito sa pwesto na ito at kilala na rin kasi siya, ma, mga kilala na rin siya ng mga naninita na yan, yung mga nag-ano na yan. Siyempre, ibig sabihin, bago yung tindahan namin, pero yung tao hindi siya bago, luma. <laughs> Lumang tao. Ayan. Kaya, <clears throat> ang ginawa nung nanghuhuli, ah, sinirkit, sinikretohan niya yung asawa ko na may tenga ba yung mga timbangan mo? Sabi niya gano'n sa kanya. Sabi ng asawa ko, wala po, pero palalagyan ko yan, sabi niya. Eh, siyempre, alam naman nila na bagong open kami, di ba? Magtatatlong buwan pa lang kami sa eighteen. Ngayon, ngayon eight. Ay, ah, October, oh, magtatatlong buwan pa lang kami sa eighteen, January eighteen.
Eh, bago pa lang kami siguro al alam rin nila na bago kami ganyan, bagong open lang kami kaya sabi sabi ng asawa ko, "Wala pa, pero palalagyan ko 'yan." Sabi ng gano'n, "Palalagyan ko 'yan." Eh, siyempre nakinig naman yung nag nag-aano, naninita. Tapos ang sabi lang sa asawa ko, "Ipasok mo yung timbangan mo kasi hindi lang silang dalawang lalaki ang naninita, may mga babae, madami sila." Madami silang nakuhang mga timbangan. Pati yung kapitbahay namin na magbababoy nakuhanan ng timbangan. Tapos kinakausap nila, siyempre kailangan ng timbangan, hin hindi yung twenty-four na hindi ka mabubuhay ng wala kang timbangan, kailangan mo ng timbangan. Ayan, buti na lang kaya ang ginawa ng asawa ko, 'di ba may timbangan kami, nandun yung timbangan namin, sinekretuhan siya dito. Ayan, kaya, "Ipasok mo yung timbangan mo." Eh, di pinasok niya, pinasok niya dito. Minsan nga patago pa nga yung pagtimbang namin dito dito pa, eh. Pero naging ano naman, okey naman. Okey na naman na talagang ano, talagang gano'n ang mga nangyari talaga, grabe. Grabe ang nangyari sa twenty twenty-four, twenty twenty-four ayan, ngayon, welcome twenty twenty-five na tayo.